Ayon sa sagot ng taga nito, naipatupad nila ang nararapat na rehabilitasyon gaya ng pagtatayo ng siltation pond at paglilinis ng mga yamang tubig. Dito rin sa bayan ng Claver namin nakilala noon si Aling Propetisa. Makalipas ang limang taon, muli namin siyang hinanap.
Nagbago na ngayon sa dati. Wala na kaming hanap buhay ngayon sa isda. Kawawa sa mga tao na sa baba. Kung halimbawa uulan, katulad yung malakas ng ulan, buti lang yun, wala pang ulan. Hanggang sa, sul- sa sulod ng bahay namin, pu- pumasok yung laterite.
Within the D E N R standard yan. Ang assurance namin dyan, with the settling ponds that we have constructed, ang silt na kasama ng runoff, naiiwan yan doon sa settling pond.
Yung pagmimina halimbawa sa Canada, sa Australia, or yung langis sa Middle East, kasi extractive din yan, ano. Okay yan kasi yung Australia at Canada halimbawa, ang tawag dyan continental na mga bansa. Tayong Pilipinas ay archipelago, isla na napapaligiran ng mga tubig. Baka wala kang makitang lugar na isang daang kilometro eh walang bundok o walang dagat. Bagamat marami tayong mineral, hindi yan angkop doon sa pagmimina. Kasi yung gubat o yung bundok, nandiyan yung tubig na gagamitin natin sa irigasyon. At yan din yung nagre-regulate ng klima natin, tsaka ng baha. Ngayon, dito naman sa katubigan, nandito yung pangisdaan natin. sixty percent ng protein source natin ay isda, hindi karne, kundi isda. Kaya kapag ka nadumihan or nasira yung coastal area natin or yung river systems natin, malaki yung potential na mawawala sa ating pagkain. Pangalawa, doon sa mga lugar na meron ng minahan or may kontrata ng minahan, yung pagkasira ng gubat at yung pagkadumi ng uh, tubig, ng ilog at ng dagat ay napakalaki. So sa sitwasyon na agrikultura ang nangunguna nating sektor, eh malaking banta yan na yung isang minahan, kailangan niyang putulin yung gubat o yung puno.
Hindi lang ang ilang residente ng Surigao del Norte ang dumadaing, maging ang mga taga Surigao del Sur, ramdam daw ang hindi magandang epekto ng pagmimina. Nagkapamilya at tumanda na si Mang Jaime Figaro sa pagsasaka.
Dili kung kay harvester naman diri ang gamit namo. Magani di na makutawo. Ug sa na dako na nakalainan.
Dahil matigas ng lupa, kung dati-rati umaabot sa dalawang daang sako ng palay ang kanyang naani sa dalawang ektaryang sakahan. Ngayon maswerte na raw kung makaani siya ng limampung sako.
Ang kita noon na tatlumpu't anim na libong piso, sampung libo na lamang ngayon.